Sa huling mga laro ni Anthony Davis, except doon kontra sa Phoenix Suns pati Utah Jazz mga idol, talagang monster numbers ang pinapakita niya. Double-double halos every game at masasabi mong buhat niya ang Lakers sa kanyang likuran kung scoring pati depensa ang pinag-uusapan. Tignan nyo, may forty-one points tapos consistent na nasa twenty point column lagi ang kanyang output. Kaya natural lang din na ganito ang pinapakita sa kanya ng depensa. Hindi na siya pinadidiskarte, may Ayton na sa harapan niya tapos si Grant andyan din at nakadepa. Si Camara andyan sa kaliwa niya. Kaya paano na lang papasok si A D dyan? Kung ipipilit niya yan, baka mag-commit lang siya ng turnover, mahirap na. That's why importante na may shooters ka sa floor. Itong si D'Lo, napakainit sa huling mga laro din niya. Kaya ayun, dalawa agad ang sumalubong. Hindi pa siya nakakalapag niyan sa sahig at airborne pa. Kaya napakalinis din ang attempt na ito ni A R. Dahil yan syempre sa pag-absorb ni A D doon sa depensa. Tignan nyo na noong si Ayton lang mag-isa ang tumatao kay Davis, agaran siyang nakapasok and na-foul na lang din niya to natamaan sa muka. Basically, ang ayaw nga nung Portland ay makapasok si A D, eh dito galing offensive rebound. And sa sobrang nagiging force talaga siya sa ganyan, nafa-foul na lang talaga nila. Nga pala mga idol, ang video na ito ay sponsored ng one x bet, ang isa sa mga trusted betting sites dito sa Pinas at sa ibang bansa. Kung gusto nyo mag-register ay click nyo lang po ang link sa ating pinned comment sa baba at ganoon din sa ating description box. I-type nyo na rin ang ating promo code na Jonas P B at maaari kang makakuha ng up to six thousand pesos na bonus sa inyong unang deposit. Maaari kang mag-bet sa mga sporting events like N B A, U F C, Wimbledon at marami pa pong ibang sports. Siguraduhin lang syempre na maging responsable sa inyong pag-bet. Dahil dating ang point guard itong si A D, andyan pa rin ang guard skills niya. Again, mag-isa siyang tinatao lang ni Ayton kahit na may mga nakapaligid pa rin. Pero this time kasi, noong lumalim na si A D sa loob, hindi naman din sila nag-help at nanatili sa labas. Kaya binasic lang ulit to ni A D. Pansinin niyo po itong si Camara mga idol at tinatao niya si D'Lo pero si A D andyan lang din at halos tabi sila. And doong pumapasok na po si Davis sa loob at may nagda-drive na rin sa L A, sumama rin siya. Kung ipapasa ni Reaves kay A D yan, malamang mahuhuli ni Camara yung bola. So again, lumuwag ang depensa doon sa tinatao talaga ni Camara, which is si D'Lo nga. So yep, yan po ang naging game plan ng Portland Trail Blazers para pigilan si Davis. Bigyan siya ng multiple na defenders para syempre hindi siya makadiskarte ng madali. And again, ang lalim na rin talaga niya kaya finaul na lang. Minsan nagiging successful ang Portland sa kanilang depensa like dito, ang ginawa nga nila ay switch. Napunta si Ayton kay Reaves, so ngayon, fina-front na po ni Scoot itong si A D. Malamang kung ganyan kaliit ang tumatapat sa star big man mo, hahanapin mo talaga siya. Pero maganda ang pagkaka-backline ni Grant para pigilan ang lob play.
Ganito rin dito mga idol, na pa-switch itong si Thybulle kay Davis and mula sa weak side ay tumulong si Grant para makasigurong makakatapik siya if ever. Pero naabot naman din ni Thybulle yung pasa. And ayun nga mga idol, somewhat successful ang Portland doon sa ginawa nga nila na hindi lang iisa ang magko-cover kay A D kung papasok siya sa loob. Ilang turnovers po ang nagawa nila sa pag-abang ng inside pass kay A D tapos hindi na rin siya nakaka-atake paminsan. That's why fourteen points lang din to sa buong game. Yung touches andyan naman, hinahanap-hanap din siya ng mga kampi niya pero ayaw talaga ng Portland na siya ang kakana. Ang ginawang pagbabaliktad naman doon ng Lakers ay naging handa ang kanilang mga outside shooters sa tumira kasi gumaganda ang looks nila buhat nga ng pagmamagnet ni A D sa depensa. Nag-benefit din po si D'Angelo Russell doon at nagdala siya ng game high na thirty-four points, eight rebounds and two blocks. Nagpakawala rin ng anim na tres this game at yung iba dyan ay buhat nga rin ng pag-absorb ni Davis doon sa depensa ng Portland. Ano po masabi niyo sa video natin ngayon mga idol? Ilagay niyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section sa baba.
Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel at ako nga pala si Jonas P B and as always, hanggang sa muli.